Yan mga kaagri, atin ang basahin. Yan. So ngayon po ay alas otso ng umaga. So running water po pala mga kaagri. Tatanggalin natin yan mamaya. Babasahin mo muna natin para papalutang natin dito. Yan. Pero sa mga nakaraan po mga kaagri, tayo hindi na nagpapalutang. Ang ginawa ko nga, basta nilaglag ko na lang dito, tinalian ko na lang. Dahil dito po sa area natin ay running water to mga kaagri. So hindi na natin kailangan magpalit-palit. Unlike sa iba na hindi running water, every twelve hours ay nagpapalit sila ng tubig. Ang kagandahan po dito sa amin ay uh, itinatali lang namin dito sa irigasyon na ito, sa ilog na ito. At uh, tuloy-tuloy na po. After uh, twenty-four hours, inaahon napin na po namin. So sa ngayon, subukan natin na ito ay uh, basahin muna. Tapos uh, after mabasa ay bubuksan na natin yon sa sakong yon. At uh, papalutangin natin dito sa ating banyera. So malinis po ang tubig natin mga kaagri dito. Hindi po yan polluted. Makita naman po ninyo, napakalinaw. So pag nabasa na natin mga kaagri ay uh, papalutangin natin dito. Dati po ginagawa ko ay uh, para sure talaga na madisinfect natin yung binhi. Uh, pero alam naman natin na dumaan yan sa inspection ng mga inspector, seed inspector, na alam natin na yan ay ligtas. Pero tayo ay uh, talagang uh, naniniguro lamang. Ang ginagawa ko po dati ay uh, nilalagyan ko, dinidisinfect ko pa. Uh, nilalagyan ko ng uh, mainit na tubig para kung ano mga mga bakterya o ano mang dala-dala na hindi naman natin alam at hindi natin nakikita ito, itong uh, pinanggalingan nito. So baka may mga nakapuslit na mga bakterya or fungus o anumang sakit ng palay. So dinidisinfect po natin yung butil pa lang ay sinisiguro na natin. Kaya, ang practice namin dito, uh, disclaimer lamang ha po, ito po ay aming pamamaraan, uh, pamamaraan ko, hindi lamang lahat ay gumagamit. So dinidisinfect ko po yon, nilalagyan ko po siya ng Zonrox at binabanlian ko po siya ng uh, maligamgam na tubig. Binabanlian ko po ng tubig yon. So sa ngayon, ilang ilang taon na rin naman na hindi ko ginagawa yon. Sa ngayon lang, ang practice na gagawin lang natin is uh, uh, papalutangin natin dahil uh, susubukan po nating magpunla sa seedling tray at uh, makikita natin kung uh, maganda ba talaga.